Bustag, magandang umaga sa ating lahat mga ka-farmers, mga ka-viewers. So sa araw ito ay nagpipitas po kami no, ng talong, ampalaya, at saka upo mga ka-farmers. So, ang upo wala din nandun sa kabila. Simi na dyan? So yun, marami-rami na ang ating harvest mga ka-farmers. At ito na ang ating punlang pananim. Maganda na mga ka-farmers. Kahit nabugbog sa bagyo, yan.
Hapit bagan din tatay. Tirang kayo, dili siya kasuyo.
So pang-apat po natin to na harvest no sa talong. So yan, sinumpisa na nilang binuhat palabas. At saka sa ating ampalaya. So ang ating ampalaya mga ka-farmers, mayroon siyang siguro tayo din ng mga 800 kilos. So ang naibandol, 3 and 12, 10, 24,
Yaya no, nabla pero
32, 30, 40, 55. Nasa mga 60 na ang naibandol nating ampalaya.
46 lang Lah.
So nasa mga 700 nga ro to mga ka-farmer to 800 kilos ang lahat na ating na-harvest.
Ang milk sa akong
Dito na lang sa dapin lang.
na nayabo ang milk sa akong tractor. Milk. Pagpada nen mo ko.
Sirang madam. <laughs>
Yan, sira ito to eh. Lock to ito. Ang kaduha to.
So yun lang mga farmers ang may share at may update ko sa inyo sa ating mga harvest. Hanggang dito na lang ang maraming salamat. Ayan.
Yung ikaw lang.
Thank you.